Gahapon nagsabot naman gid mi sa akoang manghod. Na kaning among gilid sa may koral, wa lagi siyang gisugo nga tarungon. Kay lagi ning tahirig na. Mas nindot man gid tong tarungon, no. Og temporary scene lang sa atong gamit kay wala pa lagi budget. Importante na lang sa tema temporary og butang dira aba, miskan scene lang gud. Ug akong gipadungagan og scene kay lagi og manglaba ko lain kay na makitaan ba nay mag-agi gud. Ug labi nagnay usahay diha man gud nako sa gawas si Rihanna paliguon. Ug ako na lang pud siyang gihagad ang kanang yuta gud sa gawas amoa nang ipalapad. Ug nahuman naman noon, wala lang gid ko ka video. Ug salamat jud sa ako ang manghod nga si Alfie kay nakahuna-una gid siya butang og bangko. Ug syempre butangan na lang sad og lamisa. Kay may na lang daw kuno og naay mamerinda, dira na lang pud daw maglingkod. Or naay mamalit nga kana gumagulat magluto, dira na lang magwaiting kuno huy. Kadaghan bag eklavush uy, charot. Di bitaw, miskan simple lang kay na iyang mindset, no. Nahan sad ko siyang mindset kay makatabang sad baya. Og syempre starring kay na si Mama Ret dira ah. Ug mao na na among gawas. Simple ra kayo pero at least bag-os pananaw ba. Ug naglungag na lang puday ko daan kay hapon na ba, magpastil pa baya ko. Ug ning gawas ko balik kay kuno mopalit daw si Third og munchkin. Ug ako na ni silang givideohan sa gawas o si Archie, si Alfie and si Joshua. Di po ni mawala ning maoy na mo nga Aris. Ana man gyud ang bata, no, basta bagong mata magmaoy gyud ba.
Pagkawala mo ang Aris, Kuya Aris nga bagong mata nagmaoy. Nangita na og cellphone. Meow.
Og syempre gi-front na lang namo ang camera, no. Syempre paapil-apil po na si Rihanna dira. Busy na kay mga person na nasa tambayanan. So mao lang to, guys. Bye. Salamat sa pagtan-aw. God bless.